Huwag ka nang bumili. Yan, lahat yan. Para sa
Magandang araw po, mga kaubayan. Tayo po ay magbabayad ng PLDT natin, mga kaubayan, ngunit sarado pa po ang SM. Kaya hanggat sarado pa ang SM, mga kaubayan, ay iikot po tayo dito sa Marikit Park at tignan po natin ang dating Marikit Park ng Olongapo, mga kaubayan, kasi ang laki po ng pinagbago. Ito po yung dating Marikit Park, mga kaubayan. Tignan po natin. Ang laki po ng pinagbago. Ang ganda na po ng Marikit Park ngayon. Yung mga taga Olongapo na wala na po dito sa Olongapo, mga kaubayan, ay tignan po natin ang pagbabago ng Marikit Park. Ito yung dating Marikit Park, mga kaubayan. Tignan po natin, no? Ang laki po ng improvement. Kung inyo pong matatandaan, yung mga taga Olongapo, mga kaubayan, ating mga kaubayan na taga Olongapo, kung inyo pong matatandaan, itong dating Marikit Park, hindi po ganito noon. Pero tignan po natin ang pagbabago, oh. Dahil itong Marikit Park noon, mga kaubayan, ay puro kugunan pa po, talahiban. Pero ngayon, may mga sarili na po silang palaruan, stage. Yan po ang pagbabago ng Marikit Park, mga kaubayan. Kaya iikot po tayo, mga kaubayan, para makita po natin ang kagandahan ng Marikit Park. Kung inyo pong maalala, doon sa gawi po doon noon, andun po yung dating General Hospital noon, mga kaubayan. Pero ito, wala na po ngayon, natayuan na po ng mga building at may SM Center na din po dito, mga kaubayan. Ito po, tignan po natin. Yan po, mga kaubayan. Kaya papasok po tayo sa loob, mga kaubayan, para makita po natin ang kagandahan ng Marikit Park. Tara na po. Yan po, mga kaubayan. Ito po yung simbolo ng US Naval Base noon, mga kaubayan. Airplane ng US Naval Base noon, kasaysayan ng Amerikano. At itong anchor naman po na ito, mga kaubayan, ay may history po ito. Kaya po ilinagay dito po ito, mga kaubayan. Kaya ikot po tayo, mga kaubayan. Ayan po. Yan po, mga kaubayan, may palaruan na po yung mga bata doon. Doon sa side doon, sa gilid, may palaruan na po yung mga bata. At may pag-exercise din po ng ating mga kaubayan na may mga edad na doon sa sulok doon po, mga kaubayan. Yan po, tignan po natin. Silipin po natin, mga kaubayan. <clears throat> Sa tagal ng panahon po, mga kaubayan, ay ang laki po ng improvement ng Marikit Park. Ang ganda na po. Ang ganda na po. Isa na po ito sa mga ipinagmamalaki ng mga taga Olongapeño, mga kaubayan, itong Marikit Park na ito. Yan po.
So, papasok naman po tayo dito, mga kababayan, at dadaan po tayong paganon para masilip po natin. Ito naman po, mga kababayan, ay bali convention po ito, mga kababayan. Dito po pinagdadausan yung kung may mga activity ang mga estudyante, kung may mga activity po sila, mga kababayan, ay dito po idinadaos. Ang ganda na po. Tingnan po natin, mga kababayan. Ang ganda na po, mga kababayan. At may mga nakatalaga din po na mga kapulisan bilang taga pangasiwa o taga pangalaga ng sa ating mamamayan ng lungsod ng Olongapo, mga kababayan. Kaya dadaan po tayo dito, mga kababayan, para i-exit po tayo na ganun at iikot po tayo hanggang sa may SM po, mga kababayan. Ito po, mga kababayan, tignan po natin. So ang ganda po ng pagbabago ng Olongapo, mga kababayan. Tignan po natin. At may mga kapulisan po din dito, mga kababayan, na sila po ang taga-pangalaga sa mga namamasyal dito sa lungsod ng Olongapo. Tignan po natin, mga kababayan. So, i-exit po tayo doon, mga kababayan, at lalabas po tayo ganun. Papunta po tayo ng SM. Tara na po. So malaking kaginhawaan po itong convention center na ito, mga kababayan, na itinatag, plinano ng mga namumuno ng mga taga Olongapo. Kaya yung ating mga kababayan na taga Olongapo, saan man kayo naroon sa ngayon, nasa ibang bansa man, ay makikita po ninyo ang pagbabago ng Olongapo, mga kababayan. At i-exit po tayo doon para makita po natin yung kagandahan ng Marikit Park at dito sa gilid ng SM. Kung inyo po napapanood yung aking mga videos, mga kababayan, doon naman po ako nanggaling noon sa side doon. Galing naman po ako ng Isbakbak noon, doon ako dumaan sa gilid ng SM na yun, mga kababayan. Kaya ito naman po ay sa loob ng Marikit Park ito. Tara na po. So napakaraming namamasyal dito, mga kababayan. Ito po ay pasyalan at pahingaan ng ating mga kababayan. Kung halimbawa gusto nilang mag-relax, ay nagpupunta po sila dito.
At meron din pong yung ating mga kaubayan na gusto pong ma-relax yung kanilang katawan, ay meron din pong mga nagmamassage dito. Dito sa gilid, dito sa loob mismo ng Marikit Park. Ito po mga kaubayan. Kaya yung ating mga kaubayan na taga Olongapo at medyo masakit ang katawan, pwede po kayong magpamassage dito. Ito meron, no? Kaya ito mga kaubayan, no? Yung ating mga kaubayan na masasakit ang katawan, punta lamang po kayo dito sa Marikit Park. O, kaway ka na, sir. Punta lamang po kayo dito sa Marikit Park at may mga nagmamassage po dito, mga kaubayan, para ma-relax, relax yung inyong mga katawan, lalong-lalo na kung pagod na pagod po kayo. Basta pagpasok nyo po ng Marikit Park, makikita nyo na po sila mga kaubayan. At, ay mura lamang po mga kaubayan, no? Sa halagang 130. Kaya yung ating mga kaubayan na taga Olongapo at gustong namamasyal, gustong mag-relax, eh dumaan po kayo dito sa Marikit Park mga kaubayan. At mura lamang po ang pagmamassage dito, 130 lamang po. Kaya lalabas naman po tayo at sisilipin po natin ang kagandahan ng Olongapo. Ito naman po mga kaubayan ay ito yung mga pagmasdan po natin mga kaubayan. Ang ganda po, ayan po. Ayan po mga kabayan. Ayan po. Ito po yung mga simbolo ng kasipagan ng mga Olongapeño, taga Olongapo. Ito mga kabayan. At ito naman po yung airplane ng US Naval Base. Bilang katunayan na itong lugar na ito, itong Olongapo mga kaubayan, ay nandito ang US Naval Base noon. Ito po yung mga military kwan po ito. Nakadrawing na po dyan mga kaubayan ang naging kasaysayan ng Olongapo. Yan po. Nakadrawing po dyan ang kasaysayan ng Olongapo mga kababayan. Yan po. So lalabas na po tayo mga kaubayan. At lalabas na po tayo at titignan natin kung saan naman po tayo mapadpad ngayon. So bali nandito na tayo sa labas ng Marikit Park mga kaubayan. At ito naman po ang gilid ng Marikit Park mga kaubayan. Ang ganda po, ang linis po. Oh. Malinis po. Ayan po. Malinis po mga kaubayan ang gilid ng Marikit Park. Kasi masisipag po ang mga maintenance ng Marikit Park mga kaubayan.
Dala mo din na, parang mawawala na.
Kaya itong mga halaman na ito ay alagang-alaga mga kaubayan. Yan. Yan po mga kaubayan, ang ganda po. Bali gilid na po ng Marikit Park ito. At nandito na po tayo kaubayan sa gilid ng SM Center. Bali ito na po ang SM Center mga kaubayan. Itong way na ito, itong daan na ito ay nasasakupan na po ng SM Center. Sisilipin po natin. Ito po. Yan na po ang SM Center mga kaubayan. Yan, so nandito na tayo mga kaubayan sa bukana ng dito sa malapit sa bukana ng SM Center. At ito din mga kaubayan ay gate din po ito ng Marikit Park, kaya lang sarado po ito. Ang binubuksan po lamang yung main gate. Parehas na main gate po magkabilaan doon at saka dito sa gilid dito mga kaubayan, yan po. So, dito nagtatapos ang videos na ito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.